Tara, tulungan niyo ako magluto ng isa sa paborito kong ulam. So meron tayo ditong pugita na tiyempuhan ko lang talaga to sa palengke at nilinis na daw nila yung ulo niyan. Pero syempre itong ating pugita ay talagang madulas. So tignan nyo naman. So nasa mahigit isa't kalahating kilo tong ating pugita. Kaya naman ito na nag-iisa lang to, binili ko lang. So para maalis yung dulas ng ating pugita ay ganito ang gagawin natin. Maglagay lang ng cornstarch tapos massage-massage lang natin yan. Yung para tayo naglalaba. So hanggang ulo yan ay minassage-massage ko. Tapos ginupit ko lang pala yung pinakatuka niyan, yung sa pinakagitna niyan ay inalis ko lang. Tapos yung itong tentacles niya ay ginupit-gupitan ko lang din. Tapos lalagyan lang natin to ng tubig para babanlawan natin to. So around mga three to four na banlaw para naman mas alis na alis yung lansa or yung pagkakadulas nitong ating pugita. Ayan, o diba? Parang naglalaba lang. <laughs> Para mas madali, may strainer akong ganito at isasalang na rin natin dito sa ating kawali. Maglagay lang ng maraming asin, luya, paminta at itong dahon ng laurel at itong ating tubig. So pakuluan lang natin sa pagkakalambot na gusto nyo. Kung medyo gusto nyo medyo lumalaban ay forty-five minutes lang. Pero kapag ka gusto nyo yung malambot na malambot, ang gawin nyo ay dapat ay mga nasa isang oras. Ayan. So, hiwa-hiwain na natin ng ganito. So, gusto ko kasi medyo lumalaban pa or medyo gummy pa. Kaya naman forty-five minutes ko lang itong pinakuluan. So, huwag kayong mag-alala dahil ang pagkakaluto nito ay talagang luto na to sa ganitong pagkakataon. <laughs> Sana all may pagkakataon. Tingnan nyo naman, pagka hiniwa lang natin to ay ganito na yung magiging kalalabasan. Hiwa-hiwain lang natin ng maliliit. Sinalang ko lang dito yung grilling pan na aking nabili. Tapos ay ilalagay lang natin dyan direkta. Kapag ka medyo na-toast na ay pwede na nating halu-haluin at lagyan ng mantika para mas maprito-prito. Pero yung iba, ang ginagawa nila pagkatapos nilang pakuluan yung pusit ay iihawin. So kung wala kayong pang-ihaw sa bahay ay ito ang magandang, uh, paraan or process para naman mas makuha nyo pa rin yung texture na hinahanap natin. Ayan. So kapag ka naprito na yon ay pwede na nating alisin dyan sa ating pan at maghiwa na tayo dito ng ating sibuyas. So maliliit lang yung pagkakahiwa ng ating sibuyas. Itong ating bell pepper, red bell pepper, kung green bell pepper ang meron kayo ay okay na okay lang. Maninipis lang yung pagkakahiwa natin dyan. Kung naaalala nyo dati ay nagawa na rin tayo ng ating adobong pugita. Talagang yon sa part na yon ay malambot na malambot ang kailangan natin. Ang sarap-sarap lang ulamin at talagang gustong-gusto rin nila dito sa bahay yon. So sa sili kayo nang bahala kung gaano karami.
Dito sa ating sauce ay maglagay lang tayo dito ng Kewpie mayo or plain mayonnaise lang. Lagyan lang natin ng garlic powder, konting asukal, asin at paminta, konting suka. Mix-mix natin. Ayan. Ilagay na natin dito sa ating pugita. Tapos itong ating sibuyas na hiniwa-hiwa kanina, itong ating green chili, red bell pepper, mix-mix natin. Dito pa lang ay nakakatakam na talaga sa pagmi-mix, lalo na kung mahilig ka sa mga ganitong klase ng ulam. Ayan. So, i-comment mo naman kung anong tawag dito sa ating recipe ng ating pugita at i-comment mo na rin kung saan ka nanonood para naman ma-shoutout ka sa mga susunod na ating video. Itong ating pugita recipe. Tara, tikman na natin. Bye-bye!